Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Ngayon, nag-iisip na ng paraan itong si Abil. Ibahin niya ngayon ang kanyang gagawin na pag-atake. Kailangan niyang masaktan ng sobra ang kanyang kalaban. Nang tuluyan ng makalapit itong si Kid Mario, agad na akmang punteryahin nitong si Abil ang mga paa nitong si Kid Mario. Ngunit ang kanyang tunay na pakay, bigyan ng matinding sipa ang mukha ng boksingero. Nang mapiki nitong si Abil ang boksingero sa pag-akmang hagilapin na sana ang mga paa nito, agad na umangat itong si Abil at nagpakawala ng dalawang mga malutong na mga malalakas na mga pagsipa. Dahil nga sa hindi inaasahan iyon ni Kid Mario at napakabilis pa ang kilos nitong si Abil sapul sa mukha ang boksingero na naging dahilan para agad na magsitalsikan ang mga dugo galing sa ilong at bibig nito. Nayanig ng sobra ang katawan ni Kid Mario. Agad naman na bumuilo itong si Abil para tutuluyan ng mapatumba ang kanyang kalaban. Agad nang inihanda nito ang mga pag-atake na gamit ang dalawang mga kamay. Ngunit bago pa niya maibitiw ang mga pag-ataking iyon, agad na nakabawi na ng wisyo itong si Kid Mario. Nakita nitong si Abil na parang halimaw na ang pagmumukha nitong si Kid Mario habang duguan ang mukha at nakangisi sa kanya. Wika nitong si Kid Mario, "Iyan na ba ang pinakamalakas mong pag-atake? <laughs> Isa kang mahinang mandirigma. Ang inaakala mo ba na kaya mo akong pabagsakin ng ganon na pag-atake lamang?
Bago pa makatras itong si Abel, biglang lumalagabog ang suntok nitong si Kid Mario na tumama sa kanyang panga. Agad na tumimbuwang ang mandirigma nila ni Badong at tumilapon ito ng ilang metro. Sa nahihilong diwa nitong si Abel, katanungan ito sa kanyang isipan kung paano tinamaan siya sa suntok na iyon. Ilang bisis na siyang may nakakalaban na sobrang bilis, pero bakit hindi niya nakita ang suntok nito? Hindi niya mawari kung saan nanggagaling ang suntok na iyon. Nagsisigawan agad ang mga taong nanonood at manghang-mangha sa ipinakita ng boksingero. Tanging nasabi na lamang nitong si Basil, "Halimaw talaga ang Kid Mario na iyan. Ganyan din ang nangyayari kay Riba. Makailang bisis nang tinamaan ito ni Riba ng mga malalakas na mga pagbayo. Ngunit ang inaakala namin na mapabagsak na ito ay hindi pa pala. Agad itong makagawa ng mga counter na atake na mas malakas. Hindi ko nga alam kung tao pa ba ang isang iyan Ringo." Natamimi na lamang din itong si Ringo. Napuruhan kasi ni Abel ang kalaban nitong si Kid Mario. Pati pa nga siya, inaakala niyang babagsak na ang boksingero. Ilang sandali, hilong-hilo itong si Abel, ngunit sa kanyang isip, kailangan niyang makatayo. Hindi maaring dito na magtatapos ang kanyang kapalaran. Makalipas ang ilang mga sandali, unti-unting nakakatayo na itong si Abel. Habang tumatawa naman na wika nitong si Kid Mario. <laughs> "Ano na ngayon, kaibigan? Nasaan na ang ipinagmamalaki mong kalakasan sa estilong karate? Kailangan mo nang ilabas iyan dahil sa susunod kong pag-atake, pababagsakin na kita at hindi na kita hahayaan pang muling makatayo." Nanginginig na ang katawan nitong si Abel dahil sa galit. Bukod sa nainsulto na ang kanyang itinuring na pinakamalakas na estilo, hindi pa niya magawang mapabagsak ang taong ito at alam nitong si Abel na nanonood sa kanya ang mga taong nagtitiwala sa kanyang kakayahan, lalong-lalo na ang namumuno sa organisasyon na si Badong. Kailangan niyang ipakita na karapat dapat siyang manalo at karapat dapat ang pagtitiwala ng mga ito sa kanyang kakayahan. Ilang sandali pa, nang medyo nakabawi na sa pagkakahilo itong si Abel, agad nitong iniunat ang kanyang mga paa at bahagyang yumuko. Pagkatapos, agad na umarangkada na ito ng takbo ng napakabilis. Kakaibang estilo na naman ang ginawa nito na ikinagulat nitong si Kid Mario.
Ngunit itong si Kid Mario, ganon pa rin ang estilo nitong naglalakad ng walang pakundangan habang nakababa pa rin ang dalawa nitong mga kamay. Wala itong pakialam kung ano pa ang bagong gagamitin na kakayahan ng kanyang kalaban. Matalim itong nakatitig sa papasugod na si Abel. Makalipas ang ilang mga sandali, nang tuluyan ng makalapit itong si Abel, agad na nagpakawala ito ng makailang beses na mga pagsuntok na kahalintulad ng kakayahan nitong si Tiger. Sunod-sunod na parang nirapido na niya ng mga suntok itong si Kid Mario. Namamangha ang lahat nang makita ang abilidad na iyon nitong si Abel. Ngunit mas namamangha naman ang mga taong nanonood nang makita ang ginawa nitong si Kid Mario. Kung gaano kadami at kabilis ang mga pinakawalan nitong si Abel, ganon din ang ginawa nitong si Kid Mario. Nasasangga nito ang bawat pag-atake na iyon nitong si Abel. Hindi makapaniwala naman sina Basil, pati itong si Badong na galing sa isang boksingero ang mga kakayahan na ito. Mahalata mo agad sa pagmumukha nitong si Abel ang sobrang pagkagulat. Samantalang itong si Kid Mario, nakangisi lamang ito habang walang kahirap-hirap na nasasangga at naiiwasan ang mga bawat binitiwan ng mga sapak ng kanyang kalaban. Agad naman na nakaisip ng paraan itong si Abel. Agad na yumuko ito at nagpakawala ng sipa para sana patamaan ang mga paa nitong si Kid Mario at patumbahin sa luna. Ngunit kasabay naman doon, wika nito kay Abel, "Hindi mo iyan magagawa sa akin, bata, dahil tatapusin na kita." At pagkatapos agad na nagbitiw na naman ng isang humahagibis na suntok ang boksingero. At tulad ng nauna nitong suntok kanina na nagpabagsak nitong si Abel, napakabilis na naman ito na halos hindi na iyon makita ng mandirigma nila ni Badong. Agad na itong tumagilid para makaiwas kung saan man siya patatamaan nitong si Kid Mario. Ngunit mas lalong napapangisi na lamang itong boksidor dahil kumagat nga sa kanyang pain ang kanyang kaharap. Agad na umigkas ang paa nitong si Kid Mario at nagpakawala ito ng isang malutong na sipa na tumama sa panga nitong si Abel. Hindi na iyon naiwasan pa ni Abel dahil wala sa kanyang hinagap na ang isang boksidor may nalalaman pala sa mga ganon na pag-atake. Pagkabagsak nitong si Abel doon sa luna, agad na itong nawalan ng malay at nabasag pa nga ang panga nito. Dumanak na din agad ang mga dugo.
Ang mga taong nanonood na mga taga-suporta nitong si Kid Mario, kahit na alam nilang malakas ang boksingerong ito at gusto din nilang manalo, napatulala pa nga ng ilang mga segundo dahil hindi nila inaasahan na ang isang boksingero mayroon ding kaalaman sa mga ataking gamit ang mga paa at hindi lamang basta ordinaryong sipa dahil kakaiba ang lakas ng sipang iyon. Pati sina Ringo, napatitig ang mga ito. Unang bisis nitong si Basil na nasaksihan ang ganon na galawan nitong si Kid Mario. Agad na wika nito habang nakatitig kay Abel na nakabulagta. Patawarin mo ako, kaibigan. Ngunit kailangan ko iyon na gawin. Hindi ko minaliit ang mga estilong karate. Sinasabi ko lamang na kahit na ano paman ang iyong mga kakayahan at mga estilo, mananalo pa rin ang mas marunong sa mga pamamaraan sa labanan. Hindi ang estilo ang magpapanalo sa iyo, kundi ang iyong katalinuhan sa labanan. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. <laughs> At pagkatapos naglalakad na itong si Kid Mario papalabas ng luna. Napatitig na lamang ang grupo nila ni Badong sa mga ito. Pati sina Tatay Dadoy napahanga sa kagalingan ng boksingero. Ngayon pa lamang nakasaksi kasi ang mga ito ng ganitong paligsahan na hindi umaasa sa mga kaalaman sa mga orasyon at sa mutya. Talagang lumalaban ang mga ito na naaayon lamang sa kanilang pisikal na lakas at katalinuhan sa labanan. Natapos na ang unang round sa araw na iyon. Magkakaroon muna ang mga ito ng isang araw na pahinga para mabigyan din ng panahon ang kanilang gagawin na pagbalasa sa lahat ng mga nakapasa para sa ikalawang round. Pinayagan na din ang lahat ng mga nakapasok sa ikalawang round na makauwi muna ang mga ito sa kanilang mga lugar. Basta tandaan lamang ng mga ito na maagang simulan ang bakbakan doon sa ikalawang round sa makalawa. Ngunit may mga nanatili naman doon sa arena. Ang mga mandirigmang ito ay galing pa doon sa kabilang mga isla. Kaya nagpasya ang mga ito na manatili na at hintayin na lamang ang araw na magsisimula na ang ikalawang round. Habang ang grupo naman nila ni Buhawi, umalis na muna ang mga ito doon sa arena at bumalik doon sa kanilang inuupahan. Iniiwasan lamang nitong si Buhawi na makasalamuha ang mga kamag-anak niya na nandoon. Nasasabik na din itong si Buhawi sa pagdating ng ikalawang round. Dahil sa pagkakataon na ito, maglalaro na din ang anak ni Macro na si Bangis. Nasasabik itong si Buhawi na makita kung gaano na kalakas ang tinaguri ang susunod sa mga yapak nitong si Badong.
Makalipas ang ilang mga minuto, tahimik na din ang gusaling iyon. Tanging sina Buhawi na lamang ang mga nakaupa doon bukod sa kanila. Wala na silang ibang kasama doon, maliban lamang doon sa dalawang pumalit na gwardya. Ang inaakala naman nitong si Buhawi na tahimik ang kanilang pagbabalik doon ay hindi pala. Dahil ang mga kasamahan ng natalo nitong si Carlo, itong si Maxi, dahil sa kahihiyan na nararamdaman ng mga ito, nagbabalak ang mga ito na makapaghiganti sa batang si Carlo. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga ito, walang kinalaman naman itong si Maxi sa kanilang binabalak. Sa mga sandaling iyon, namataan kasi sina Buhawi nang papalabas ang mga ito ng arena para makabalik na doon sa gusaling iyon. Agad nila itong sinundan ng palihim at naghihintay lamang ang mga ito sa pagkagat ng dilim. Ilang sandali lamang, napakatahimik na sa mga pagkakataon na iyon ang buong paligid. Samantalang doon sa unang palapag ng gusali na iyon, may kausap ang dalawang mga gwardya na mga kalalakihan. Umabot din ng ilang mga minuto ang kanilang usapan hanggang sa nagkakaroon na ang mga ito ng pagtatalo. Gusto kasi ng mga ito na makapasok doon sa loob. Ngunit hindi naman maaari iyon na payagan ng mga gwardya, lalo na hindi sinabi ng mga ito ang kanilang dahilan. Kaya nagkakainitan ang mga ito sa sagutan hanggang sa bumunot ng patalim ang isa doon sa mga kalalakihan. Kaya agad naman na bumunot ang isang gwardya ng baril. Ngunit agad naman na pinalo iyon ng isa pa na may hawak na tubo. Kaya napasigaw na ang dalawang gwardya at napatakbo na ang mga ito doon sa loob. Dito na tumakbo naman papasunod ang mga kalalakihan doon sa dalawang mga gwardya. Kaya ang sigawan na iyon ang nakakuha sa kanila ni Buhawi ng pansin na sa mga pagkakataon kasi na iyon, hindi pa nakatulog itong si Buhawi. Sina Manong Udo at Carlo pa lamang ang tulog na tulog. Nang marinig iyon nitong si Buhawi, nagmamadali itong lumabas ng kwarto at pagkatapos nagmamadaling bumaba doon sa unang palapag. Naabutan niya doon ang mga kalalakihan na pinagtutulungang pinagpapalo ang dalawang gwardya nila. Samantalang may nakita pa itong si Buhawi na kumikislap na bagay. Alam niyang patalim ang bagay na iyon. Kaya hindi na nagdadalawang isip na tumalon itong si Buhawi at agad na nagpakawala ito ng mga pag-atake. Sa mga kaguluhan din na iyon, tuluyan na din na nagising sina Manong Udo at itong si Carlo. Nagtataka ang mga ito sa mga sigawan at mga kalabog na kanilang narinig doon sa unang palapag. Kaya nakapagpasya na din ang dalawa na lumabas na din ng kwarto at tingnan nila ang mga kaguluhan na iyon.
Nakita nila agad na nakipaglaban na itong si Buhawi doon sa mga hindi pa nila nakikilala na mga kalalakihan. Samantalang ang dalawang mga gwardya, nakabulagta na ang mga ito. Habang maraming natamong pasa sa kanilang mga katawan at ang isa pa sa mga ito may natamong saksak sa tagiliran. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, dalawa agad ang napabagsak nitong si Buhawi nang tamaan niya ang mga ito ng mga pagsapak. Pagkatapos, unang hinagilap talaga ni Buhawi ang isang may hawak na patalim at nang makita niya ito, walang pagdadalawang isip na dinaluhong na niya ito at hindi na pinakawalan. Sa galit nitong si Buhawi, binali pa niya ang braso nito na siyang nagiging dahilan para magsisigaw ito sa matinding sakit. Ilang sandali lamang, napapatras ang pitong mga natitirang mga kalalakihan habang mahigpit ang hawak ng mga ito sa kanilang mga pamalo. Ang nabalian naman ng braso, gumagapang ito papunta doon sa sulok habang naghihiyaw pa rin sa sakit. Agad na wika nitong si Buhawi. Ano ang kailangan ninyo? Bakit ninyo ito ginagawa sa amin? Sagot naman ng isa nang makita ang batang si Carlo na pababa na ng may hagdanan. Ang batang iyan ang aming pakay. Pinahiya niya si Maxi. Walang kapatawaran ang kanyang ginawa. Dito napagtanto ni Buhawi na paghiganti lamang ang nais ng mga ito. Kaya sagot nitong si Buhawi habang binuksan na ang ilaw doon sa unang palapag at isiniradong mabuti ang pintuan para matiyak na hindi makakalabas ang mga ito. Ganun ba? Napakaliit naman ang dahilan ninyo para gawin ang mga bagay na ito. Pero sige, pagbibigyan ko kayo ngayon. Hayaan ko kayong labanan ang aking anak. Ngunit dapat walang matitirang nakatayo at may ulirat. Kung may mamatay man, labas na ako sa mga bagay na iyan. Carlo, bumaba ka dito anak. Gusto kang paghigantihan ng mga walang utak na mga ito. Kaya bigyan mo ng leksyon. Ilang sandali, naglalakad na pababa itong si Carlo ng dahan-dahan. Sagot naman ito sa kanyang ama na si Buhawi. Ako na ang bahala, tatay, Buhawi. Mas matindi pa kay Maxi ang sasapitin ng mga ito ngayon. Sa narinig ng mga kalalakihan, kahit na may hawak pang mga pamalo ang mga ito, nakakaramdam pa rin ang mga ito ng kaba at pagkatakot.